Kasi kanina pa ako tawag ng tawag sa isda ko. At tingin ko ay maganda kung may pangalan. Kaya pa-comment naman guys kung ano yung magandang ipangalan sa isda ko. Alam nyo, sa dami ng naganap sa buhay ko, nakalimutan ko may aquarium pala kami. At sobrang nanggigitata na, grabe. Hindi ko nga alam kung buhay pa yung isda dito o kung meron pang isda. Kaya nga sinusubukan kong katukin kung makikita ko pa ito. Dahil sobrang itim, hindi ko na talaga makita guys. Sa dami nga kasi ng mga pagsubok na pinagdaanan namin, hindi ko na talaga naalala at nawala na ako ng oras dito. Kaya pasensya na sa aking isda. Ngayon at nagka-oras ako para linisin ka at maging malinaw naman yung iyong bahay. Kumuha nga muna ako ng pansamantalang paglilipatan niya kasi naaninag ko talaga na parang buhay pa siya. <laughs> Hehe, nakita pa akong lumalangoy. May pag-asa pa. Di bali lumapit pala sa akin yung asawa ko. Tinanong niya bakit may pusali dito. <laughs> Haha, joke lang. Di bali tinatanong nga niya kung buhay pa ba yung isda namin. Sabi ko oo, parang may nakita pa akong lumalangoy kanina. Ayaw nga niya maniwala dahil sa dumi ng tubig. Kaya ito at hinalukay ko. O di ba? Nakita nyo, pumasag pa. At syempre nagulat nga yung asawa ko. At na-amaze siya guys. Kasi sa dumi ng tubig eh, buhay pa at hindi na namin to napapakain. Talaga nakalimutan na namin to guys. Ngayon ko lang talaga naharap yung aquarium namin. Kung titignan nyo nga yung tubig, parang may food color na nakalagay. <laughs> At dahil hindi ko nga siya mahuli, binawasan ko muna yung tubig kasi sobrang liksi pa at lakas ng isda ko dito. Ang hirap hulihin. Alam nyo, kahit nga ako eh na-amaze dito sa isda na to. Kasi simula nung na-hospital yung asawa ko, hindi ko na talaga naharap itong aquarium namin. Yung nakalagay nga ng isda dito eh dalawa. At ito yung klase ng isda na meron kami. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys eh. Nakalimutan ko na eh. Pero grabe yung tibay niya. Yung ibang kasamahan niya eh nagkandamatay na. Pero siya, aba, nananatiling matatag at buhay. Alam niyo yun, kahit na hindi namin nabibigyan ng pagkain at sobrang dumi na ng tubig niya, nakasurvive siya sa ganitong itsura ng aquarium. Hindi ko nga ma-imagine kung paano siya nabuhay sa tagal na walang nag-asikaso sa kanya. Kasi biruin mo, ilang buwan na ang lumipas. Sabay yan nung simula nung na-hospital yung asawa ko. Tama, tama. Last year pa yon guys. Ibig sabihin, ang huling kain niya ay last year pa. Sorry sa isda ko. At sa sobrang dumi at napakatagal lang na stock ng tubig na to, grabe, ang hirap linisin. Kaya ginamitan ko na nga rin ng brush kasi sobrang kapit niya guys. Hindi ko na nga alam kung ano pa yung gagamitin ko para malinis lang to ng gusto. Pero talagang pinagtiyagaan ko kahit papaano dahil syempre, ang laki rin ng kasalanan ko sa isda ko. Kaya dapat mag-effort tayo ng gusto. Basta, ang goal ko lang dito eh kahit papaano ay luminaw yung aquarium natin at makita siya syempre. Hindi ko man to malinis ng pagkalinis-linis. Ang mahalaga, makita ko na siya ng malinaw na lumalangoy. Ang dahilan kung bakit ako nag-aquarium kasi pag may nakikita akong isda, nakaka-relax, di ba? Sadyang hindi ko lang talaga to natutukan nung time na nagkaroon kami ng mga problema. Kaya huwag kang mag-alala at makakabawi ako sa'yo at bibigyan kita ng kasama, promise. Para hindi ka na malungkot. <laughs> Hehe. Anyways, at natapos ko ng linisan guys at nilalagyan ko na ng tubig. Yes, panibagong tubig at malinaw-linaw na, di ba? Kaysa naman doon sa una nating nakitang kulay, no? Napakadumi. Alam nyo yun, yung kulay green na green na, parang si Piccolo. <laughs> Haha. O, di ba? At napagtiyagaan nating linisin at malinaw-linaw na, di ba? Ayan na, aking isda. Ready na yung bago mong tahanan, este yung bagong linis mong aquarium. Kaya Halika na at ililipat na kita. Sigurado ako na matutuwa yung aking isda dito. Sige na at i-enjoy mo yung bago mong tubig. <laughs> Hehe. Promise, at bibigyan kita ng kasama para mas ma-enjoy mo yung paglangoy-langoy mo dyan. Eee. Oo nga pala guys, hindi ko alam kung anong tawag dito. Pa-comment naman guys kung anong tawag dito sa isdang to. Comment nyo na rin, di ba? Kung ano yung pwede kong ipangalan sa isda ko. Kasi kanina pa ako tawag ng tawag sa isda ko. At tingin ko eh maganda kung may pangalan. Kaya pa-comment naman guys kung ano yung magandang ipangalan sa isda ko.
Ko.
Pipili ako guys sa ibibigay nyong pangalan dyan sa comment section.
Section.
Tapos sa susunod na vlog natin, ayun yung itatawag natin sa kanya. Hehe. Anyways, mukhang nag enjoy na yung aking isda.
Da.
Syempre, maraming salamat sa panonood ng aking video at pakikinig ng mga sinasabi ko. Kahit na madalas eh walang katuturan, eh nandyan pa rin kayo at nakasupport. At syempre guys, huwag nyo rin kalimutan na i-share at i-like itong video na to. O paano guys, hanggang sa muli. Kita kits next time.